Hindi ka panipaniwala sa inyo ah, na mga ganitong pinagmumulang away. Hindi ba? Parang hindi ka makapaniwala. Ano pinag-awayan nila? Pera. Ay, yung pera, normal lang yan na pinag-aawayan. Hanggang umabot na nga sa akusasyon ng pangungulam. Imagine. Para sa akin, eto ha, pagkatapos kong pakinggan lahat ng ating harapan na tagapayo, anumang akusasyon, kulam man o iba pang bagay, huwag maiiwan sa hinala. Maaaring totoo, maaaring hindi. Pero kailangan huwag tumigil hanggang mapatunayan ang katotohanan. Samantala, bago mapatunayan ang katotohanan, wala munang siraan at wala munang awayan. Ayon. So, mag-iingat po tayo sa lahat ng ating mga sinasabi. Kung minsan maliit na bagay na papalaki ng husto at iisipin natin parati ang ating mga mahal sa buhay. Ayun lang ang masasabi ko.